Isang malaking karangalan. It's really a great pleasure to see all the Lakans coming together dito sa PNPA, sa ating alma mater, at together with our guests and sponsors, friends, especially from the media, coming together in spirit of camaraderie and sportsmanship sa isang gawain na minamahal natin lahat. And for me to be invited as your guest of honor and speaker ay isang napakalaking karangalan. I just take this opportunity to take up some things at so alam ko, proud din kayo na nandito, Lakan na ang naghahanda at Lakan na ang nagtitimon ng PNP. At ating pinapakita, ako yung papasalamat sa lahat ng inyong suporta na ipakita natin na medyo, maybe we're doing something right. Because as of the last OCTA Research Survey, we have a 71 trust rating and 73% performance rating. Hindi ko kayang gawin mag-isa yan. Bawat isa sa inyo na dyan nagpapapawis pag sumisigaw, Mercury Base, Mercury Base, Kaiser 6. Ito na, talong na nakagad na tumatawa. Ito na, may FTX na naman si PNP, may maririnig pag hindi makapag-responde. But sa una lang kasi talaga yan eh. Because somebody taught me before that excellence is not just doing something right once. Excellence has to be cultivated into a habit. And it is only by repetitive exercise, doing things over and over again, that we get the hang of it until such time na maging second nature sa atin. So sa atin, huwag kayong magsawa. Tuloy-tuloy ang ating mga practice, tuloy-tuloy ang ating mga training exercises na ginagawa. Just like the way we were shooting. Gaano ba kadali ang shooting na to? Di ba? Bunutin mo ang baril mo, kasa mo, putok mo. Tatama yan. Ang tanong lang dyan, how consistent can you be? Pag hindi mo inulit-ulit, isipin mo, paulit-ulit, ganun lang kasimple, paulit-ulit. Anong klaseng practice yan? Practice ba yan? O, di ba? Practice ba yan? That's simple, pero inuulit-ulit natin, kailangan ulit-ulitin mo para maabot mo ang skill na gusto mo. Dahil yung skill na yan ay namamatay din at yan ay nagdi-diminish din. Pag magaling ka ngayon, huwag ka mag-practice. Pagbalik mo ng 2 months later, hindi ka na uli magaling. Practice ulit ng practice. How much more yung ating mga FTX, ang ating mga responding ginagawa.
Ang playground mo, buong MPD, ang players mo, lahat ng mga patrol car, which is around 80 ang patrol cars plus 200 na motor. Can you imagine anong klaseng practice ang kailangan mo para masynchronize mo ang lahat ng yan? Basketball nga, paulit-ulit, lima lang ang player eh. In the same manner na itong ating ginagawa, paulit-ulit ginagawa natin. Yan ang ginagawa natin hindi lang para sa ating sarili, yung 5 minutes response time na ating ginagawa ay para sa ating kababayan, sa ating taong bayan. Na sa ngayon ay nakikita natin na ina-appreciate naman based sa kanilang mga response sa latest na OCTA survey. So, suffice it to say, tama-tama, mahaba maganda ang panahon, eh, simulan natin yung palaro ito, andyan naman tayo, and the spirit of camaraderie always lives on among us sa ating mga extended families. By with the extended families, I mean our sponsors, our friends, and people that we invite in our events in the PNPA na sa totoo lang ay naku, nakita ko, kanina ko pa gustong batiin, para sabi ko, meron tayong Japanese na guest. <laughs> Si General Robert po pala! Andyan sa likod, class 85! <laughs> Ang aking idol sa pag-shooting, isa sa aking mga instructors, makikita niyo mamaya. Pag nag-miss ako, huwag niyo masisihin si Sir, ha? <laughs> Isang tagapagturo. Good morning, sir, and very nice to see you again. We're quite a while. Hindi ko pagpapasalamat sa lahat ng inyong mga suporta, sa ating mga RO, sa pagsuporta sa ating mga ginagawa sa mga ganitong events, sapagkat training is a continuous process. Sa PNP, napakarami ng ating aspeto ng tinitrain. Tinitrain natin sa batas at, of course, dito sa practicality, sa paggamit ng baril, which is the main tool, one of the main tools of the policeman. Maraming salamat sa mga RO sa inyong pagtulong sa amin para lalong mapabilis, lalong mapaganda, lalong magiging competent, at lalong mapagaling ang ating mga pulis sa paghawak ng baril. So, sa ating mga sponsors for making this event happen, and of course sa ating lahat for coming together and contributing in our own little way to the success of this activity. So again, I congratulate Arnold Abad and thank you very much for organizing this. To General Dizon for hosting this, General Walter for supporting everybody, si General Jean for giving the funds for this activity. <laughs> And of course, kay General Lubilla, na talagang ay tinitrete kami masabasihin lahat pag hindi kami pupunta rito, kaya kami lahat nandito, unang-una dahil sa takot sa kanya. Good morning at magandang umaga sa ating lahat. <laughs>
Thank you, sir.
Attention please. The home of Manila's finest goes for the world till it ashes gone. Let in this steel world, man knew how to die. The men and women of Manila Police District presents this song to Police General Nicolas D. Torre III, the Chief of the Philippine National Police. Palakpakan po natin ang ating Chief PNP, Police General Nicolas D. Torre III. A memento, another token is being presented to the Chief of the Philippine National Police, Police General Torre III. Memento is being presented to the Regional Director of PNP Police Brigadier General John Matthew. Another token is presented. Another memento is being presented to the Director of Philippine National Police Academy, Police Brigadier General Andrew P. Dizon. Another token is presented. Thank you, sir. Memento is being presented to our DC, Police Brigadier General Jean Fajardo. A token is also presented to Police Brigadier General Fajardo. Palakpakan po natin ang Chief PNP at ang ating mga opisyales. Thank you very much. Palakpakan po natin ang ating Chief of the Philippine National Police and other officers. At this time, ladies and gentlemen, we would like to welcome the Ceremonial Shield. May request our Chief PNP, Police General Nicolas P. Torre III, and other officers, Police Brigadier General Wanti, Brigadier General Vita, Brigadier General Abad, Colonel Bernardo Jr., Colonel
Aim target and fire when ready.
Ang ating guest of honor and speaker, ang Chief ng Philippine National Police, Police General Nicolas D. Torre III, kasama ang iba pang opisyales ng Philippine National Police para sa kanilang ceremonial shoot. Ang ating competition proper, parinig naman po ng isang masigabong palakpakan.